Hello po mga kaibigan, gusto niyo po ba mag-invest pero hindi niyo alam kung saan kayo mag-i-invest? Or gusto niyo ba mag-invest pero hindi naman napakalaki ang inyong pera, kapital? Halimbawa, 5,000, 10,000, hindi naman po kayo makakabili ng lupa na 5,000, 10,000 man lang. So, kung gusto niyo pong makapasok sa investing, get your feet wet, ang sinasuggest ko po talaga ay mag-start kayo sa crypto. Hindi niyo po kailangan ng malaking pera sa crypto. Pwedeng 100 piso, pwedeng 200 piso, pwedeng 1,000 just to get your feet wet. Okay. Ito po sa channel na to, ituturo ko po sa inyo para po sa mga mga baguhan sa crypto, baguhan sa investing na gustong pumasok pero hindi nila kung saan mag-start. Puro basic po ito. Tuturo ko po sa inyo kung paano kayo sumali sa mga exchanges para makabili ng Bitcoin, paano kayo mag self-custody para kayo may hawak ng inyong crypto tulad ng Ethereum or Bitcoin or kung ano man po yan. Okay po. So, para po sa mga newbie to, mag-subscribe na po kayo, mag-like kayo, mag-comment kayo para alam ko kung ano mga ibibideo ko next time. At para makapasok na rin po tayo sa crypto, di ba? Ito po, ipakikita ko po sa inyo ang aking portfolio. Bali, nag-cash out po ako nung last bull run. So basically, ito po yung Bitcoin, di ba? Ito yung chart ng Bitcoin. Last bull run, natapos siya nung around November 2021, December 2021. Tapos bumagsak uli, bumalik siya yun. Punta na siya ng bear run. Nasa bear run tayo ngayon. Bumaba siya as low as 15K. Pero nung last bull run, tumaas siya ng as high as 65K. At saka yung wick niya, meaning wick, yung parang napakabilis lang yan. <clears throat> Pinakamataas niya, 69,250. Tapos, nung pinakamababa niya ngayong cycle na to, 16,000, 15,000. Ngayon, 11 months later, nandito na naman po tayo. 2024 po ang <clears throat> start ng, supposedly start ng bull run. Kasi may cycle po ang crypto. So, tignan niyo po yung pinaka-low niya, 15K. Tapos ngayon, nandito na tayo sa 34K, 35K. Malapit-lapit, tumataas na po tayo. May mga resistance po dyan sa 30, sa bandang 35K, may mga laking resistance. Pag na-break po natin yan, baka magtuloy-tuloy na po to. Pero hindi ko po ini-expect to magtuloy-tuloy until next year. Until mag-start yung Bitcoin halving na tinatawag nila. Explain ko rin po yan sa inyo. Basta tanongin nyo lang sa comment nyo, i-explain ko yan. Anyways, from 15K po, eto, nasa 35K na tayo. 117% return kung bumili kayo dito po sa mababa. Okay, papakita ko na po sa inyo ang aking portfolio.
So, ang ginawa ko po, last bull run, kinash out ko na. Tapos, nung nag-start ng bumagsak yung mga presyo, nagbumili na po ako every other week or so. So, ito na po. Meron na po tayong konting ipon dyan, pero hindi pa naman po <clears throat> ako satisfied. Hopefully, mataasan ko pa. Ang ating so far, nandito tayo 5,000 dolyar po ang ating DCA. Opo, tama po yan. Ini-expect ko po dito, next bull run, nasa, let's say, from 5x to 8x. So, medyo malaki-laki rin po yan. Pag nag 8x po yan, 40, almost 50,000 kasi 5,400 US dollars po yan. So, kulang-kulang 45,000 po yan. Or kulang-kulang 50,000 po yan. So, anyway po, kung gusto niyo pong matuto sa crypto, kung gusto niyo paano mag self-custody, paano makabili sa exchange, paano malaman ng mga cycle, mag-follow po kayo sa channel ko bago po itong channel. Opo, hindi po ako maniningil sa inyo maski magkanong singkong kusing. Gusto ko lang po mas-spread to sa mga Pilipino na gusto mag-invest pero hindi nila alam kung saan sila mag-i-start. Okay po, kasi syempre po, may 10,000 tayo. Meron po tayong 100K pesos. Makakabili po ba tayo ng lupa? Opo, makakabili tayo ng lupa pero maliit na lupa yon. So, kailangan mag-start tayo low. Tapos pag tumaas na, let's say yung pera natin naging 1 milyon na, pwede tayo tumingin sa mga lupa, di ba? Pero at the same time, since mababa pa po ang ating investment, kailangan tayo mag-start somewhere. So, para sa akin lang po, crypto, Bitcoin, okay? Makinig lang po kayo, manood lang po kayo rito. Matututo tayo lahat-lahat. Salamat po sa inyo.